Ayun, isang mapagpalang ara, um, isang mapagpalang gabi mga katropa. Welcome to my YouTube channel. Maraming salamat sa inyong suporta sa aming mga video. Uh, dito naman tayo ngayon mga katropa sa laot. Maglalambat po kami ngayon ng ano, ng kahit anong isda. Mga man, manuray kami mga katropa, yan no, yung ano namin, lambat. Yan. Kasama ko pala ngayon si ano, yung kapatid ko si Kuya Marlo. Yan.
Ay.
Abangan nyo mga katropa mamaya, mag-area muna kami, magpa-dapo muna kami ng ano, ng aming kasi mayroon kaming palubog na ilaw ayun sa ilalim. Kaya maya maya mga katropa, mga kalahating oras bago kami mag-area. Ito yung lambat namin. Kaya mga katropa, abangan nyo na lang maya maya. Update na lang po kayo. Tara. So ayan mga katropa, umpisa na po tayo mag-area.
Ito man tayo, dito Leo.
Ah, diri na yun.
Nahulog na eh.
Oo. Sana jackpotin tayo.
Ah. Para makaulam man lang.
Ulam man lang.
Wow.
Hmm.
Paling.
Hmm.
Ang tagko din.
Hmm. Yan ang tingga.
Nakoy daw nga tagkong tingga. Dala na ito. Ang ako dala sa ko.
Tok daw.
Oo. Tagaan ko ni tatay. Yatag sa ako.
Pila ka buok?
Mga ten kilos kuno na. Yung tatay.
Ta. Yaya good. Kini kon lang ka kilo ang gipay mo ni dos y media.
Yung tatay. Ana, mga ten kilos ko na. Ako timbang ka na ako kang kuan. Ako ko lang ipalikan Cesar.
Hmm. So ayun mga katropa, patapos na po tayo.
Sakpan po ni.
Kana na yan, kana nang alalay la sa
Dili ni dupon.
Hindi na, hindi na. Kari lang dupon dire. Kana kay mo na mo tungkad sa mo na mo unat sa kana sa bato, kana sa kukot. Dapat kay pamaton. So mga mga katropa, abangan nyo lang natin, abangan lang natin pag ano, makahila na po tayo sa ating lambat. Kaya update-update lang po tayo. Ano? So mga katropa, abangan nyo, maghila na po tayo. Mga ana, maliwanag na ang ano.
Maliwanag na. Maliwanag na ang araw.
Oh, yan oh. Kita na ang araw. Pa, pa, palabas na, kaya abangan nyo mga katropa, hila na po tayo.
Tignan nyo lang.
Tingnan nyo, sana sana makarami tayo.
Marami, marami to.
Lord, bigyan nyo kami ng maraming isda.
Thank you.
Kita ba? Hindi, kita kami.
Klaro.
Uy, may puti.
May puti. Ano siguro yung isda na eh.
Meron yan. Yan oh. Yan. Yan oh.
Kaya di ko na siya mahulog kay.
Oh, nahulog oh. Nagpo. Oh, yan. Namuti oh. Kita mo. Tama yan. Kanina naman. Eh, um, ang humon bira.
Saan nga na yun? Mga tropa, namuti oh. Oh. Oh, yan. Yan, intro pa yan ha. Ayusin mo namin to kasi nagkuan, nagkabuhol-buhol yung ano namin, umikot.
Lambat.
Umikot yung diyan eh.
Lambat.
Lambat. No, mga katropa, puti-puti no. Hindi hindi pa namin nahila yan. Sa ano pa lang to, pinakadulo.
Dito pa lang to sa taas. Sa taas.
Sa taas. Yun no, mga tropa, puti talaga oh. Kitang kita talaga sa kuan, ilalim.
Dire, klaro klaro ko.
So ayan mga katropa, umpisa na po na tayo.
Yan oh.
Ayan, si Kuya Marlo kasama natin maghila.
Oh. Oh.
Ah, mga katropa. Ang ganda ng isda dito.
Oh.
Ang dami.
Hmm. Lalaki pa.
Ikot natin, ikutin natin dito sa kabila.
Lalaki pa. Hmm.
Yon, sauce.
Oh.
Laka. Dami. Puti-puti lang mga katropa oh.
Oh.
Ah. Yon.
Ang ulam na. Ulam-ulam.
Ulam-ulam. Ang lalaki pa.
Lalaki.
Ta! Eh, Delta Pikas. Pikas naman. Bila naman tayo mga katropa.
Oh, ayan, ano?
Yeah! Dami!
Oh, ano?
<laughs> Dami mga katropa oh. Swerte, biniyaan tayo mga katropa.
Bihintay na namin ng Panginoon ni ni Ama San Francisco de Assisi.
Bini, oh, biniyaan tayo naman ni Lord.
Kasi pista ngayon
Pista, pista kasi ngayon dito mga katropa sa Isla ng Cuyo. Ah, uh, oh, nga pala, Isla ng Cuyo sa Matarawis.
sa Matarawis, Agutaya.
Agutaya. Oh, Cuyo ba ni? Sakop sa Cuyo.
Agutaya.
Ay, Agutaya pala.
Sakop ng Agutaya to.
Mm-mm.
Matarawis.
Wow, puti-puti.
Oh.
Yun.
Uy, natanggal, natanggal.
Huh? Tanggal. Yun, kakanila na yun.
Oh, malapit na.
Malapit na.
Yun lang. Ah.
Kahit masakit ang hawak.
Kitang hawak sa hila.
<laughs>
Uy, torsilyo.
Ang torsilyo.
Wala may
Yun, tapos na po mga katropa.
wala may kuan. Tangi, sana tulingan.
Ha? May tulingan. You know? Tambak.
Ano? Ano?
Tambak mga katropa.
Oh.
Yun.
Kami.
Dami. Lalaki pa. Kaya update na po tayo mga katropa. Doon namin to ilagay sa, oh, tanggalin sa ano, sa tabi.
Ah, sa tabi, sa tabi.
Ayun ang isla namin, no. Ayun, no. Yan.
Malapit lang kami.
Malapit lang. Kaya update na po tayo mga katropa. Yan, si Kuya Marlo. Wala kang shout out.
Shout out na kay ano, kay sa magulang namin diyan sa Liti.
Yun.
Sa Tukdaw, Kawayan Biliran. Kay Milanio Medalla, tsaka kay Chuti, Chuti Medalla.
Yun.
Sa kapatid ko si Bilin Medalla. Shout out lang dyan.
Yun.
Sa lahat ng mga kamedalya. Shout out lang dyan mga katropa.
Yun. Okay.
So okay, salamat.
Okay, sa mga katropa, abangan nyo. Doon lang kami magsinsay kay medyo marami-rami na ito. I-deliver namin sa Nabal. <laughs>
Nabol pag yun.
Pero, ay, pare.
O mga katropa, mag-uwi na kami, patabi na kami para mag-ano ng isda.
Oh, yan. Hap, nagsati na mga katropa.
Mga na yung pinasyon? Arya. Yan ang panganay ni Kuya Marlo. Si Mac Mac.
Mark Anthony.
Mark Anthony.
Hindi ako marlo ah. Dito lang ni parang sa balay.
Da, da, da.
Dala.
Mo nga mo order ni pukot ni pagari.
Di ang usa nakaarena na, na pa isda da gamay.
Paisda, may na paisda di.
Tara.
Eh. Eh, okay.
Oh, ana pa na isa dong. Oo, oh, sabdiga.
Oh,
Ha? Oh, mubura. Mhm.
Eh, dili tamban.
Oh.
Dili oh, pauna na sila magsuon.
<laughs> Yan mga tropa, dito na natin i lagay ay tanggalin.
Ito rin siya.
Ito noy, para maabot sa video noy.
Buyag.
Oh, okay, shout out dito. Shout out ba?
Oy. <laughs>
Shout out dyan sa mga kapinsanan ko dyan sa
Oo.
Mga kainsuran.
ibang bansa.
<laughs> Mga bugkitiray mga kapatid.
Oh, mga kapatid.
Ara digi ara duto.
Ulo sila.
Iya na din tambal sa laod di ay. Gahapon na to ngadto sa Marinero. Sabi nga isda eh. Rakon. Pero diha oh.
Parami ng parami mga katropa. Dali, diri ka kay maentra ka diri. <laughs> Maentra ka diri sa ato video. Nay?
Ay, nagulong ka man eh. Ato na, tara, hulog na, hulog na.
Dali na. Dali na siya.
Hulog.
Dali na siya magumok.
Ah. Ba, Christmas tree na ni.
Ha?
Pag Christmas tree.
Kuha na.
Inatin, kuha din, kuha.
Tara ba?
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Thank you.
Thank you.
May ulam na kami, may ulam.
Ulam na. Eh, may bisita tayo sa kanilang bahay kaya dalhin natin.
Oh, dalhin natin ito sa bahay.
Bahay. Tara.
Eh, pumunta na.
Akyat pa kami sa bundok mga katropa.
Kilaw, kilaw.
Pero may kalsada.
Paray. Wala, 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 wala.
Oh, mga katropa. Mga ano, ito na isda, ihaw, kinilaw, sinugba, kilyaw.
Bagong gising si baby namin. Hello, baby. Kamusta po kayo?
Okay lang.
Wala na ikaw lagnat?
May kuan ara lang gihapon.
Ha? Ano
Buntag na nga sige ngot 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 ngot.
<laughs>
Dadaan pa lagi ko. Eh, intera ka po ya dito nagbira-bira sa kuan na nangayo.
Ang I love vlog oh. Oh. Ah, nangayo mi, nangayo. Mm, nangayo mi.
Eh, ano namang bagay?
Nangayo mi. <laughs> Wa mi namalit.
Parang sudan, suba.
Oh, kuha, kuha.
No, kumang sudan.
Sudan.
Magkuha ka.
Na.
Ha?
Ha?
Ha? Ay, nagtimbang.
Mangayo lang kita. Dili kay kunog timbang libre gani kuno ni.
Oh, libre, libre gani. Sige na.
Kuan man karon.
Pa, sa ano, pista?
Kanang Merkulis karon.
Oh.
Pista, pista.
Kag pista sad.
Hmm.
Oh, tara.
Hmm.
Yun.
Kuha na. Oh, thank you. Bait nyo talaga.
Ah, sige. Yun mga tropa. Ito, prito. Yan, kinilaw.
Kinilaw.
Tapos ito, sigang.
Ah, sinigang.
Yan. May kalama, may ano na, may...
Ito may inihaw pa.
Sana yung pang-inihaw?
Ito, ito.
Yun, ang inihaw mga katropa.
Oh, pangihaw to, pangihaw.
Oh, yan, padingas na oh. Ayan oh. Padingas na. Yan, gwapong lali. Yan.
Gwapo lalaki.
Si Juan, si Kalalandong.
Oh. Hmm. Yan, ang asawa ni Kuya Marlo. Yan.
Tag, video pagunta na niya ko yung usa naman na siya ha. Ay klaro.
<laughs> Sabi klaro.
Iwa naman.
Ano na pag-ibuyan ni manok ka?
Uy, kabuhi man.
Mao di ay ako ko'y kalibutan nga atong kana. Nagingon si na Mari dayo.
Oh, may dayo man eh.
Gikan sa Maracañao. <laughs>
Manigusog ka na. Basta sa barkadiyaw.
Ay, na-reject nang.
Naglibutang man diri mo man ay.
Ang primero, naglain tang
Init.
Normal, normal ka man.
Tara mga, tara mga.
Pero hindi ka nakinso.
Init. Pabayaan mo lang na. Di ba yan na na ni manong tatang lumi.
Ito na no tanong, di pinadjero no tanong ne. Nagkasige una ne. Manghanggang siya lang ha.
Ay pagturawong damal-damal.
Marinate. Tuyo suka.
Doon na kang nulbong yan.
Alas dos ta atan pa.
Marinate, marinate, marinate.
Nagiyan ni
Marinate mga katropa.
Marinate natin, marinate.
Pangprito, masarap ulam.
Atan pa siya nuay na alas dos.
Kinilaw.
Yan. Dami. Kasi marami rin kami. Yan, puno.
Inihaw. Ito mga katropa, ang kalamansi na dito malaki. Parang bayabas tingnan, pero yan ang pang-asim ng ano, ng kinilaw. Ito ang tinatawag na bisbis. Maasim pa to sa kalamansi. Yan o, tinan mo pa no. Kanyang katas, dami.
Katas.
Sarap sa kinilaw yan.
Mm.
Bisbis. Tingnan mo, ang katas niya dami. Sili.
Pang pa
Pangpalasa sa kinilaw.
lasa sa kinilaw. Aw.
No? Dali ko sa vlog lolo, oh, lolo, lolo.
Nasa si ano?
<laughs> Alalalalalalang, alalang.
Ya. Kain na day, kain na day.
Panginoon. Panginoon, let's pray.
Sige, sige.
Panginoon, naroon po sa langit. Maraming maraming salamat po sa araw na ito. Maraming salamat po sa pagpapaloob sa amin. Ah, Panginoon, pagpalain niyo po nawa ang nasa sa paghanda ng pagkain na ito sa kumain po kami. Patawad po sa lahat ng aming mga kasalanan. Sa pangalan po sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Yan mga katropa, umpisa na po sila magkain.
Oh, kain tayo, kain, kain.
Sige.
Oh, yan ang kinilaw, oh.
Yan, kinilaw.
Mm.
Order, ano, order niyo, order.
Marakot na akong choices.
Order niyo yan, pirito.
Oo, at saka prito, kinihaw, tinula.
Inihaw. Mm, yan. Dami. Daming ulam.
Na Jing, kain na kayo Jing.
Sila hindi pa.
Kain na kayo. Ah, mamaya na yan sila kung ano, datsalan lang.
Kaya na daw sila magkain.
Mari.
Sige, ano na ka mo?
Tol.
Sige.
Papa, kaon na ka pa.
Hindi na ako.
O, aray pa pa plato.
Yan kon.
Ito papa.
Mm. Kinilaw ko.
Magkano ninyo mahanghang?
Mano po maanghang.
Oh, yun. Eh, ang maganda yan. Pag kinilaw, kailangan maanghang. Walang kinilaw na hindi maanghang.
Di dagi oh, sa
Hey boy!
No.
Ikaw na. Ikaw na.
Sige, una na ka.
Sabay na lang na. Hmm.
Rotar. Sige na, una na kayo.
Kain. Ka, nay, kain.
Sige.
Kain tayo.
Tatay, tatay, tatay.
Oh, tay, ngaon to tay. Ngaon, dyan sa Tukdaw. Kawang biliran. Ako mga magulang dyan, kain tayo.
La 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 la.
Yan mga bisita po natin mga katropa sa Puyo.
Galing kuyo yan po. Galing, galing kuyo.
Galing ko yan.
Mga bisita.
Mga gis natin, gis.
Ay, ilang man tayo. <laughs> Bagong gising. Okay, hindi naman halata.
Hindi naman to halata.
Pa, tubig ma. Sige dyan.
Ngaon, ngaon, ngaon.
Ikaw na de.
Sige lang, thank you.
Eh, pag thank you, thank you. Ay, ikaw no.
Sige na, sige.
Kaon na ta, kaon, kaon.
Hab, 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 hab.
Eh, alang-alang.
Hab, hab.
Dali na ka mo.
Sarap ang kinilaw, walang hanghang eh.
Part medyo ano siya, madaming tinik.
Uwa may sili.
Sige lang. Kasi tamban. Ewan ko ano tawag sa, sa ano. Tamban man.
Tamban lang.
Tamban din.
Tamad.
Dili yang kinilaw doy.
Hindi, ano nga yun, pag, uh, pag kinain mo na, mawala rin yan kasi maluto yan sa
Ang karne wa mainit ang karne.
Hmm?
ano, sa...
Ang karne wa
Tunaw.
Mm, maluto, suka.
mainit.
Huwag mo ng karne. Paano mo na? Isda.
Magana.
Kay, ang inyong bisita, di man mukha karne.
Busol-busol sa karne. Ari si Kwan. Panayara na?
Rijan.
Hiri dyan.
Ano man na?
Malasay tang kinilaw niyo.
Daing.
Bro.
Upo na, sandali.
Kay kuan sila may lip, mali dili kay kita. Dili ang players ang may mali. Ang players dili mo init kung dili.
Hindi pa mga malamig pa.
Shout out na, shout out.
Ito pala yung pamangkin ko.
Baba, oy.
Shout out dyan ka sa...
Maganda.
Amo na yaon mo.
Yan, ngayon lang siya kumain eh. Kasi may bata pa eh. Yan.
Di pa pabayak.
Nigra nga lang.
Hoy! Sabi nga daw nila, ang muri na mga pretty.
Nakabakasyon na ako po dito sa ano?
Oo.
Alam mo ah.
Sa lugar nila.
Da.
Malayo-layo ang lugar nila pero pinunta ko dito para makita ko lang silang lahat.
Sana all.
Oh, sarap pa oh. Daming kinilaw niya oh. Nakabli sa kinilaw.
Tempered. Yummy, yummy. Kain.
Pitong oras, biyahe ko dito para makita ko lang silang lahat.
Tabang bitaw pa.
Di ba tayo ano?
Sukar.
Mm.
Do, ay na ka mo dang.
Bubiyag.
Wala gani pa may kaka.
Yan si Angel May. <laughs>
Popo.
Dalaga na lang eh.
Ano talaga ba? Siya ang nagwagi sa kainan. <laughs> Sa mukbang siya ang nagwagi. Ayan o, marami pa. Ayan o. Hindi na ubos. Kaya maraming salamat mga katropa sa inyong panonood sa aming mga video. Kaya see you next video. Thank you, maraming salamat po.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye.